Laptop na sobrang flexible, laptop na pwedeng ibagsak pero gumagana pa din, laptop na pwedeng ipitan ng ballpen, laptop na pwedeng sabitan ng mabigat na bagay, at laptop na pwedeng mabuhusan ng tubig, at laptop na pwedeng apakan. Yan ang mga na-experience ko dito sa ASUS event. Nandito ako ngayon sa ASUS Philippines, dito sa kanilang ASUS Expert Series Grand Launch. Dito ito sa Shangri-La sa BGC. Nag-imbita ang ASUS Business ng mga malulupet sa industriya ng tech at sa industry ng mga business professionals para masaksihan ang grand launching ng ASUS Expert Series. Malaking yugto ito sa ASUS Business dahil ipapakita nila sa atin ang lineup ng mga laptops at mga desktops na ginawa mismo para sa pagtatrabaho natin ng malupit. Nakafocus ang line ng product nila na ito, mga kasosyo, sa performance, reliability, at mga enterprise grade features para sa atin ngang mga masisipag trumabaho ng malupit. Etong ASUS Expert Series ay kinabibilangan ng mga devices gaya ng ASUS ExpertBook at Expert Center. Yan yung mga model ng laptops and desktops ng ASUS na ginawa mismo para sa mga professionals tulad natin na masisipag trumabaho. Etong product line ng ASUS na to, mga kasosyo, ay sobrang titibay. Ika nga nila eh military grade durability. Sobrang lalakas din ng mga processors at panalo rin sa mga smart security features. Bagay na bagay talaga sa ating mga users na mahalaga ang bilis ng mga machines natin, pati security, peace of mind dapat tayo dyan. At yan nga ang mga product ng ASUS dito sa ilalim ng kanilang Expert Series. Etong event ng ASUS na ito, na kanilang grand launch ng Expert Series, ay meron tong mga interactive booths kung saan kaming mga bisita ay may experience namin mismo yung durability ng mga products sa ilalim ng Expert Series na ito. Ang dami naming tinest dito na features ng mga laptop kung gaano yan katitibay. Tulad ng drop test, meron ding water spill resistance test, meron ding panel pressure test, meron ding hinge test, at meron din LAN port test. Etong mga test na to ay nagpapatunay na sobrang titibay ng mga ASUS products under Expert Series. Dito rin sa event ng ASUS na ito, nag-talk din yung mga executive ng ASUS at mga tech experts. Shinowcase nila kung gaano kalupet at kababangis etong mga product under Expert Series nga na mababago kung paano tayo magtrabaho. Siyempre, bukod sa product showcasing na ang dami ring pagkakataon sa event na ito na makipag-network sa mga ibang industry leaders. At may mga giveaways pa. At napakasaya ng event na to dahil nag-connect-connect yung mga mahilig sa innovation dito sa ASUS community. Dito sa ASUS Expert Series, The Grand Launch, ay isang malaking milestone to para sa pagpapalakas sa ating mga Filipino professionals and mga businessman.
Dahil gamit ang mga tech products na ito mula sa ASUS, ay mas mabilis nating matutupad ang ating mga pangarap, mga kasosyo. Kaya kung naghahanap kayo ng mga tech products, devices na pinagsama yung power ng machine at tibay at forma, i-check nyo ang ASUS Expert Series products. Dahil sigurado, yan ang mga laptops and desktops na bagay sa'yo, mga kasosyo. Ito yung una kong sinalihan, aapakan yung laptop para malaman kung gaano katibay yung laptop ng ASUS.
Still working? Wow. Ba, gumagana. Very good.
Way we can torch this laptop.
Yeah.
Ito.
Yeah. Come on, come on. More, more, more. No worry. Worry free, right? Worry free.
Pwedeng tubigan yung laptop ng ASUS.
Right? Thank you.
Sobrang bangis.
Very good.
Pwede rin sabitan ng mabigat na bagay, oh. Hindi masisira.
Can I try?
Yes.
With force?
Yes.
Are you sure?
Ito naman, hindi masisira kahit maipitan ng ballpen.
And so function.
Still working. It's for real.
Real, yes.
Thank you very much.
Welcome.
So you're gonna hold this like you're holding a tray, away from your feet just to be safe.
Okay.
And then you will gonna drop it. Drop it. Yes.
Oh.
Let's check if it's still working.
Okay. Meron pa ba?
Okay, it is still working. Thank you so much, sir, for doing
Okay, thank you.
Is matibay.
Sige, pwede try.
Your four fingers on the back of the
Four fingers, ganyan. Okay ta.
Yeah.
Sobrang flexible mga kasosyo, oh.
Tibay, tibay. Aba, mabigat nga ah. Okay.
Live unit yan, sir. May check.
Gumagana pa ba?
Kahit sumabit yung internet cord, gagana pa rin to mga kasosyo.
Working, working. <laughs> Very good.
Dito sa event ng ASUS ngayon may pa-contest mga kasosyo, kaya need natin sumali sa mga activities. Tamang tanong-tanong din ako ng ibang detalye dito. Eto, may pa 360 rin yung ASUS, oh.
<laughs> Salamat din po sa pag-asikaso.
Buti na lang may mga ganitong event ang ASUS. Makikita mo ng personal yung mga bago nilang products. Libot-libot pa tayo. Kasama ko nga pala yung misis ko ngayon dito. Pinakita rin dito yung mga dati pang laptop ng ASUS. Ito yung monitor na iikot-ikot mga kasosyo. Sobrang sarap gamitin nito.
O mga kasosyo, may setup din na pang content creation, no? Para sa ating mga negosyanteng nagko-content din. Full setup, hardcore, oh. Port Art by ASUS. Shoutout din kay Sir Lance. Bati kay Sir Lance.
Ay, binabati ko yung mga fans natin, ASUS, and of course, PC World number 1.
PC World, PC World. Sir, salamat sa gumawa kayo ng mga laptop na pang negosyante. Invite nyo naman yung mga Kasosyo namin, no, na bumili, piliin ang laptop ng ASUS for business owners tulad namin.
And of course, in-encourage namin mga kasosyo natin dyan na bumili ng ASUS Expert Series na okay na okay for business use.
Yun. Thank you po sa pag-invite sa amin dito, sir.
Sobrang nag-enjoy ako maglibot-libot dito mga kasosyo. Na daanan ko na rin lahat ng activities. Pwede na kami sa raffle maghulog.
O yan, naka-fill up na rin kami at ihulog na natin sa drop box. Dito po ihulog, ma'am. Itong isa para sa misis ko. Eh, <laughs> ito isa, drop ko na. Ito isa para kay Boss Emerson. At itong isa sa akin.
At malupit, isa sa nanalo ang misis ko ng bagong laptop.
Thank you very much, ASUS, for innovating your laptops para sa aming mga negosyante. Salamat sa pag-invite sa amin dito sa inyong grand launch.
Thank you, ASUS, sa pag-invite dito sa amin sa inyong grand launch ng ASUS Expert Series. And we are looking forward na gamitin yung mga laptops or desktops na design for businesses na katulad namin na mga business owners din.
Kaya mga kasosyo, check nyo po ang mga laptops ng ASUS sa mga bago nilang labas. Yung mga bagong model na yan ay para sa ating mga negosyante mismo ginawa. At please follow na rin ang kanilang mga social media pages. Thank you again, ASUS! Bye mga kasosyo!